Cult Omega de Salonera ng Surigao, iimbestigahan ni Senator Risa Hontiveros. Naghain ng resolusyon si Senador Risa Hontiveros na humihiling ng investigasyon sa mga kaso ng panggagahasa, sekswal na pang-aabuso, sapilitang paggawa, at child marriage, na ginawa ng isang umano'y kulto sa Socorro, Surigao del Norte. Si Hontiveros, chairperson ng Senate Committee on Women and Children, ay naghain ng Senate Resolution 777 para imbestigahan ang Socorro Bayanihan Services Inc., na kilala ngayon bilang Omega de Salonera, na mayroong 3,650 miyembro, kabilang ang 1,587 na mga bata, na nakabase sa isang lugar na binabantayan sa isang bundok, na kilala bilang Sitio Kapihan sa bayan ng Socorro. Ang organisasyon ay pinamumunuan ng isang Jey Rence Quilario, na nagpapahayag ng kanyang sarili bilang Bagong Jesus. Quilario ay kilala rin bilang Senior Eagle. Nakakakilabot ang kultong umunlad sa Surigao. Ngunit ang mga kaso ng panggagahasa, pag-atake, at sapilitang kasal, na ginawa laban sa mga menor de edad, ay mas nakakakilabot at nakakagalit. Dapat nating tapusin ito, bilang chairperson ng Senate Committee on Women and Children. At bilang isang ina, hinihiling ko na huwag nating hayaang magpatuloy ang kahalimaw na ito, ani Hontiveros. Dapat matigil na ang kulam na ito. Pati ang pera ng taong bayan ay napupunta sa kulto. Itong Senior Eagle ay isang malaking manloloko. Huwag nating hayaang ipagkait niya ang libo-libong bata, ang kanilang mga pangarap at kinabukasan. Kailangan nating iligtas ang mga kabataan ngayon, he added. Sa kanyang privilege speech noong Lunes ika-18 ng Setyembre taong 2023, sinabi ni Hontiveros na si Quilario ay naayos na upang mamuno sa organisasyon mula noong siya ay 17 taong gulang. Sinabi ni Hontiveros na sinamantala ni Quilario at ng kanyang mga handler ang lindol na tumama sa lalawigan noong 2019 para himukin ang mga miyembro nito na sumama sa kanya sa Sitio Kapihan, na aniya ay langit. Sinabi niya sa kanyang mga tagasunod na ang hindi sumusunod sa kanya ay mapupunta sa impyerno. Ayon kay Hontiveros, nakapagtala ang lokal na pamahalaan ng malawakang pagbibitiw ng mga guro sa Department of Education at mga empleyado ng gobyerno. Higit 100 elementarya at sekundaryang guro mula sa Socorro East at West Districts na miyembro ng SBSI ang nagpunta sa AWOL. 13 regular na empleyado at 41 job order workers mula sa Municipal Local Government Unit ng Socorro ang nagbitiw.
Ang mga enrollment sa Socorro East at West Districts ay nagkaroon ng alarma na pagbaba ng 847 na mga mag-aaral, na miyembro ng Socorro Bayanihan Services Inc. Parehong nasa elementarya at sekundaryang antas, aniya. Ayon sa isang nakapanayam ng aking mga tauhan, na dating guro sa elementarya. Sinabi ni Senior Agila na walang sinumang empleyado ng gobyerno ang mapupunta sa langit. Kung tayo ay may mga utang, hindi tayo dapat mag-alala. Dahil ang Senior Eagle ay buburahin ang ating mga utang. Hawak ko ang kwento nitong dating guro ng DepEd, ani Senator Risa.
These children are our children. Ang pinag-uusapan nating mga bata ay higit sa 1,000 kabataan na nasa kamay ng isang mapanlinlang, malupit at mapang-abusong kulto. Mr. President, nakakahindik po ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. And it is a matter of grave urgency that I'm afraid could not be postponed. This is a harrowing story of rape, sexual violence, child abuse, forced marriage, perpetrated on minors by a cult in the municipality of Socorro, Surigao del Norte. Ganda po ng munisipyo ng Socorro. Kilala para sa Sohoton Cave at Lagoons. At katabi lang din ng sikat na isla ng Siargao. Pero sa likod ng likas na ganda ng munisipyong ito ay may kakilakilabot na sekreto. Matagal na ang People's Organization na ang pangalan ay Socorro Bayanihan Services. Kilala ito dati sa pagiging civic organization na nagsusulong ng bayanihan sa munisipyo ng Socorro. Ngunit noong 2017, nag-iba ang hugis at anyo ng organisasyong ito. Ayon sa mga taga-Socorro, kasama ang mismong mayor ng munisipalidad, nagsimula ang kulto noong may isang 17 na taong gulang na bata na ginroom para maging susunod na di umanong tagapagligtas. Kinumbinse ng lider ng organisasyon na itong si Jey. Rence Quilario na ang gawing leader ng Socorro Bayanihan Services dahil nga siya ang susunod na Mesiyas. Siya daw ang bagong Jesus. Siya daw ang magliligtas sa kanila.
Siya ay binigyan ng script, tinuruan paano tumindig at magsalita na may tikas ng isang Mamerto Galanida na three-term mayor ng Socorro at three-term na bokal. Pagkatapos ay idineklara ni Jey Rence sa komunidad na siya daw ang reincarnation ni Senyor Santo Niño. Ito ang kapanganakan ni Senyor Agila. Noong Pebrero 2019, niyanig ang Surigao del Norte ng isang lindol. Nakakita ng oportunidad si Senyor at ang kanyang mga handlers. Sinabihan niya ang mga tao na sumama sa kanya sa bundok na ang tawag ay Kapihan dahil iyon daw ang langit. At ang hindi sumama sa kanya ay masusunog sa impyerno. As a result of these statements, there was a mass exodus to the mountain by the thousands of members of the organization, now having all the indicators of a religious cult. At hindi lang po ito mga ordinaryong tao na di nakapag-aral. The LGU recorded mass resignations of DepEd teachers and government employees. More than 100 elementary and secondary teachers from Socorro East and West districts who were SBI members went on AWOL. 13 regular employees and 41 job order workers from the municipal local government unit of Socorro have resigned. Enrollments at the Socorro East and West districts had an alarming decrease of 847 learners who are members of the Socorro Bayanihan Services, Inc., both in the elementary and secondary levels. Ayon sa isang nakapanayam ng aking staff na dating elementary school teacher, sabi daw ni Senyor Agila, wala daw government employee ang pupunta sa langit. Kung may mga utang daw kami, huwag daw kami mag-alala dahil buburahin daw ni Senyor Agila ang aming mga utang. Hawak ko po, Mr. President, ang salaysay nitong dating DepEd teacher na ito. The mountain allowed the cult to continue its activities without scrutiny. And this is where the harrowing tales of child abuse come in. I would like you to listen to this video of one alias Jane.
Ako tuod si tawgon na ko sa ngalan na si Jane, 15 years old, usa ka minor. Ang akong ambisyon nga unta na mo'y mahitabo sa akong kaugmaon nga mahuman ko sa akong pag-eskwela, makatabang ko sa kapobrehon sa akong mga ginikanan ug untana mahimo kong army sa ug buya pa mi sakas kapihan nga didto ko giminjo sa akong kabatan-on, giminjo ko ni Jey Rence Quilario nga among gituohan na siya among Ginoo. Ug amo pong ug ako pod usa ka minor nga gihandyo ni Jey Rence Quilario nga makig sex nga murag feel nako nga murag girip ko kay sa iyang ka illegal age na, unya ako minor pa na iya kong gihandyo sa akong kabata na untana ag akong hunahuna pa na pas pag-eskwela nga dili pa ko maminyo, nga makahuman pa ko sa eskwela naho, nga dili unta na ko maingon ani ug buya pa mi sa kaskapihan nga agaho usa pod akong ginikanan giminjog lain bisag naa ra akong tatay. Ang kasakit para naho nga giminjo si jag lain akong nanay sa usa pod ka pamilyado nga untana sa wa pa mi sakas kapihan, bisag pobre ra mi, malipay ko nga buo mi. Akong panawagan na unta inyo ming tabangan nga dili na ko mahibalik sa akong ginikanan kay gusto ko sa akong tatay kay aron na ako'y kaugmaon. Ug akong panawagan pod nga ag mga minor nga parinaho na tuas kapihan, unta inyong tabangan kay aron makahuman sa ilang pag-eskwela ug para nako nga na-scam, para nako nga minor, para naho na unta na dili sila mahibalik sa ilang ginikanan kay lagi lisod didto ug minjoon ra pirmi.
Ito naman po si Elias Chloe. Pilit pinakasal at kinulong pa sa kwarto para pilitin makipagtalik.
Ako tuod si.